Hi guys! Ano ba iba-vlog ko today? Meron. Meron ako ikwento sa inyo. <laughs> Hindi naman kasi lahat ng, alam mo yon, yung twenty-four hours, seven, uh, twenty-four hours a day, seven days in a week, <laughs> um, twelve months in a year, and all in all, three hundred sixty-five days. Yun na yun. Eh, smooth yung relationship namin ni Omonim. Kagabi, so pagkatapos ko ng work, nag tumawag si Kim, sabi niya, um, bili ka uli ng mando, tsaka yung, ano, yung chimpang. Para siyang, basta yun. <clears throat> Pang siya, ibig sabihin ng pang is tinapay na yung nasa loob niya is yung pat, yung, yung black beans na masarap yun, matamis. Tapos, bumili ako nun, isang kimchi mando, mando is dumplings, isang kugi mando, meat mando, tsaka yung chimpang nga. Tapos nung nandito na kami, di kumakain na kami. Sabi ni Omonim, kain daw ng kanin. Sabi ko, hindi kanin po ito eh. Kanin tsaka ito parehas lang carbohydrates. No need for rice. Sabi niya, kakain daw siya kahit isang kutsara. Sabi niya, okay. Kasi inom daw siya ng gamot. Okay. Tapos nung kumakain na kami, may natirang isang ano, kimchi mando. Sabi ni Dahon, kainin mo Lola, para sa'yo yan. Ayaw daw niyang kumain kasi wala na daw paglalagyan sa tiyan niya. Tapos kumakain siya ng kimchi, <laughs> sabi ni Dahon. Wala na, wala na daw paglalagyan sa tiyan niya, pero kumakain pa rin siya ng kimchi. <laughs> Tapos, basta nag-aaway kami lagi pag kumakain, about sa pagkain. Tapos, nung ano na, nung wala pa rin kumakain ng mando, apat na lang natira. Isa yung kimchi, tapos yung kugi mando, tatlo. Sabi ni Dahon, ay sabi ni Kim, kainin natin niya isa-isa. Tapos, kinain na namin tat- tatlo. May natira nga isa yung kimchi. Ayaw pa rin niya kainin. Sabi, hindi ako kakain. Tapos, di kinuha ko ng kutsara ko. Tapos, nilagay ko sa, ano niya, dalawang kamay pa. Tapos, sabi ko, oh, wag nang mag-away. Eh, magkumain na kayong ganyan. Ito yung para sa'yo, ganyan. Tapos, hindi na daw kakainin talaga yun. Tapos, di nagtayuan na kami. Naghuhugas na ako ng plato. Maya-maya, nakita ko na tinapon niya yung mando. Ay di, in-announce ko sa lahat, hala, tinapon yung mando, <laughs> hindi kinain, ganyan. Galit siya, bakit daw, ano, pinagsasabi pang ganyan. Tapos, sabi ko, eh, bakit niyo po kasi tinapon yun? Eh, binili yun eh. Sabi ni Dahon, ubego yun, ubego yun eh. No? Bakit tinapon, ganyan. Sabi, ba't niyo ako pinipilit? Ang galit talaga sabi niya. <laughs> Lalo na sa akin, nagalit sa akin. Bakit daw kasi nilagay dun sa, dun sa ano niya, sa, tinignan ko kasi, oh, baka may, baka may du, du, baka kasi may dumating o dumaan kasi. Kita ko sa C C T V eh. Yun, tapos, ano, sabi ko, wala, nagalit. Tapos, Sabi ko ano, hindi naman po kasi tama yung ginawa niyo na itatapon niyo sa harap ng apo niyo. Eh, syempre matututo yan na nagtatapon ng pagkain. Yan. Eh, bakit ikaw? Sabi sa akin gano'n. Huwag mo akong ano, kini-question. Sabi, sabi ko, hala, galit na talaga. Eh, di punta na kami dito. Tapos nag-usap kami ni Kim. Hala, anong nangyari sa nanay mo? Parang bata, no? O, sabi ni Kim, ganyan na pag tumatanda, nagiging bata. Tapos, nung papatulog na kami, nag-text, nag-chat, sabi sa akin, nag-chat, di, yung, yung taas lang yung nabasa ko, pero hindi ko siya clinic para hindi niya makita na nabasa ko. Sabi ko, hala, <clears throat> may sinasabi siya about dun sa mando. Tapos sabi, hindi ko to babasahin, bukas na. Tapos ngayon, binasa ko ngayon, ang haba na, three minutes na. Tapos ano, ayan, napaparting na si Kim. Ah, nabasa ko, tapos pumunta ako sa kanya, tapos tinanong ko na, bakit yung chat mo yan, ano, sabi mo, eh, ano, tinapon ko yung mando, hindi ko naman tinapon na. Tapos ayan, nag-away na naman kami. Ayan na, pumunta na ako dito. Ayan na si Kim. That's the end. <laughs> Hi guys, dito kami ngayon sa... Ayan si Kim, oh. <sighs> Tapos, tapos ko na yan. Saglit lang naman. May nakita akong card. Ayan, oh. Lagay ko nga yung kanyang ano dyan. Yan. Alam nyo, hindi nyo pwedeng kunin yan. Pwede nyo i-swipe kasi debit card naman yan eh. Pero, oh, kapag sinwipe mo yan sa mga, halimbawa, convenience store, madidetect nung ano, may-ari kung saan mo sinwipe. Malalaman nila yun. So, makukulong ka pa kasi i-report nila yun eh. Nawala yung card ko. Hanapin nila. O may nag-swipe. Gantong presyo. Babayaran mo yung presyo kung magkano sinwipe. May penalty yan. Kung ayaw mo makulong, magpi-penalty ka na lang. Ganon. Ah, 힘없어.
어우, 나 몸 되게 무겁네.
<laughs>
어? 내 몸을 드는 거 아니야.
맞아. 이렇게? 오, 씨. <laughs> 아. Oh my God. 어, 어지러워. <laughs> <laughs> Ah, pare ko. Ah, oksa rin. Ah. Ang ganda ng flowers, guys. Ayun, cholchok na sinasabi, cholchok. Maglalaglagan na din yan. Tapos, magiging ano, I mean, dahon na yung susunod. Wala nang flowers. Ah, 떡볶이다. Bago maglaglag yung bulaklak, videohan natin. Okay. Ay, tumakbo ko. Kapagod. Naiiwan naman yung kasama ko. Oh. We're here now. Dito kami dadaan pa uwi. <sighs> Oh, uy. Baka tayo gumulong. Yan oh. Dahan-dahan. Watch your step. Konti na lang. Ang tarik ng ano? Hagdan. Yan oh. Grabe. Grabe. Oh, may mga apartment dyan. May kunguan. Bye-bye na. So, ayun nga. <laughs> Galing kami ng Sambon. Tutuloy ko yung kwento ha. Ando na si Kim. So, Ah, slowly walking. Yun nga, to, kasi yung mando, pag bumili ka ng kugi mando, la, sampu yung laman nun, pati yung kimchi mando. Yung timpang naman, lima. Yun, so, kain kami, ganyan, ganyan. Siguro dahil nagkakaedad na siya, parang matampuhin, ganun. Alam mo naman, di ba? Sabi nila pag uh, tumatanda daw, bumabalik daw sa pagkabata yung, ano, ugali. Eh, hindi ko lang talaga maintindihan eh. Ano, nag-chat nga siya, di ba? Tapos ang sabi niya dun sa chat, hinagis ko daw sa kanya yung mando. Ay di punta ako sa kwarto niya. Tapos tinanong ko, hinagis ko ba? O, yung mga witness dyan. Taho na, Kim, nakita niyo ba hinagis ko kagabi? Di ba binigay ko ng dalawang kamay sa kanya? Kasi alam ko naman na pagka hinagis matanda, ano yun eh. Bastos yun eh, sa kultura nila. Ba't ko ihagis eh, alam ko yung ano nila. Kaya daw parang ayaw daw niyang kainin kasi hinagis daw sa kanya. <laughs> Hindi, hindi ko hinagis. Dalawang kamay pa nga yung ginamit ko eh. Kasi yun yung kultura niyo eh. Tapos ano, sabi ni Nahon tsaka ni Kim, hindi niya hinagis nanay. Ano ba naman yan? Saan kayo kumukuha ng ganyang mga idea na hinagis na ganyan-ganyan? Ano talaga magpatalo. Umalis na lang ako kasi haba pa yung usapan. Binila namin ng food. Ako mamaya. Tampururot kasi, alam mo yun. Char. Dito na.